Po kami ng gawing walis batbat.
Ayan, welcome back to my YouTube channel. For today's video, mga nining kong kabungi, dito naman ako sa may gubat at manguha kami ng batbat. Sino ba ang kasama ko ngayon ay ang anak ko rin.
Hi!
Ayan.
Nagakuha po kami ng batbat. Gawin po kami walis ng
Tapos, sino nga ba ang naga-kamera ay kundi ang anak kong buntis. Yan, mga nining kong kabungi, tara. Yan, mga nining kong kabungi. At manguha kami ng walis tingting. Ayan, mapakita ko sa inyong mga nining kong kabungi kung saan ang makikitang walis tingting ay ayan, mga nining kong kabungi, ayan. Ayan, mga palay. Ayan. Mga nining kong kabungi ay diyan kami dati nagadaan kapag yung maliliit pa lang yung mga anak ko. Doon yung bahay namin, mga nining kong kabungi, doon sa kabila na yon. Ayan, pag ganitong oras, pauwi na yung mga anak ko. Ayan, gubat ito, mga nining kong kabungi.
Dito po kami nagadaan pag kami po nag-aral ng elementary pa lang po ako, dito po kami nagadaan sa Pilapil. Pag ano po yan, pag umaga po yan, grabe pong hamog, basa-basa po talaga yung mga palda namin, po kami makarating sa school. Pero tiis-tiis lang po, dito po kami nagadaan pag kami na po nag-aaral.
Lalo na kung nagaulan, mga nining kong kabungi, kasi yung pilapil nga maliit lang. Tiyaga-tiyaga lang, mga nining kong kabungi. Ayan.
Kaya magkuha kami batbat kay walis para paano may ano kami.
Ayan, mga nining kong kabungi, malapit na. Mga nining kong kabungi. Ayan, mga nining kong kabungi. Kung makikita ninyo, ang kuhain naming sinasabing gawaing walis, tingting. Ayan, mga nining kong kabungi. Ayan. Grabe ka gubat, mga nining kong kabungi. Ayan, dito pa sa unahan, mga nining kong kabungi. Ayan, mga nining kong kabungi. Ganap kami ng ano, ng walis tingting na batbat na yan. May nakita rin kami, mga nining kong kabungi, kaso lang nga maiksi. Pero pwede na rin yon, mga nining kong kabungi. Kasi nga, hindi pwede ba, nining kong kabungi, magpasok yung buntis kasi nga gubat. Dito na lang kami magkuha siguro sa una namin nakita. Ayan.
Yan, mga nining kabungi.
Idagdag na lang doon.
Magakurti na po ako ng gawin namin walis.
Ayan, mga nining kong kabungi. Mga nining kong kabungi, kung nakikita nyo, ayan, ito na ang sabing walis tingting, mga nining kong kabungi, yung iwawalis natin sa lupa ba, mga kalat. Ayan, ito, mga nining kong kabungi, yan. Nakita nyo, mga nining kong kabungi, ito ang ginagawang walis tingting. Pangalan niya ay Batbat. Ayan. Hindi ko alam lang, mga nining kong kabungi, kung ano ang English nito. Ayan. Mga ganyan lang, mga nining kong kabungi, oh. Bawasan lang namin ng dahon. Doon na namin linisan sa bahay. Dahil nga, mga nining kong kabungi, inaano ko, buntis kasi yung naghahawak ng kamera. Kaya ako, mga nining kong kabungi, nagatiyaga talaga ako ng ano, dahil wala akong ring light. Kaya pag nanganak na yung anak kong, mga nining kong kabungi, wala na. Wala nang maghawak ng kamera. Pero hahanap pa rin pa ako, nining kong kabungi, ng paraan para maka ano lang, content. Ayan, mga nining kong kabungi. Ayan. Kung nakikita niyo, mga nining kong kabungi. Kami ng walis tingting dahil yung walis tingting namin doon sa bahay, pudpud na. Parang ngipin ko na rin, mga nining kong kabungi, na pudpud na. <laughs> Charot. Kaya mga nining kong kabungi, ayan. O, ganyan na yan siya, nining kong kabungi. Pero linisan pa ito, mga nining kong kabungi, pag uwi mamaya sa bahay. Ayan. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang, mga nining kong kabungi. Alam ba ninyo kung ano ang gawa ko? Dahil pag minsan, pag wala akong makaano ng pera, pag marami ito, ginagawa ko rin, kwan, gatyaga ako rin to magkuha para pinapangbinta ko rin. Kahit tag 30 na lang ang isang bigkis. Malaking bagay na yon, mga nining kong kabungi. Yun ang pinapabaon ko sa mga anak ko, pambiling sabon. Yan. Matibay kasi ito, mga nining kong kabungi. Matibay ito pag ginawang walis tingting. Lalo na, mga nining kong kabungi, kung mahaba ito, pwede mo siyang iganyan sa mga ano, walis sa mga sapot-sapot sa loob ng bahay. Ayan.
Ayan. Ginagawa namin eh. Ganito lang ang buhay dito sa probinsya, dito sa amin, mga nining kong kabungi. Ganito lang ang mga tiyaga lang, mga nining kong kabungi. Pag wala akong matrabuhan, ganito ang gawa ko para makatatlong bigkis lang ako, mga nining kong kabungi. May pambili na ako kahit papaano sa mga sabon, shampoo. Kung may sobra, may pambaon ng anak ko.
Ayan, mga nining kabungi, hindi na po ako nakapag-aral kasi po wala na kasi po akong tatay, kaya po ganito na lang, tinutulungan ko na lang po yung mama ko mag-vlog para po kahit paano makaano po kami ng kunting kita, magawa po kami ng walis. Ayan, bay po pang binta, kahit tag-30 na lang po isang bigkis, okay na po. Ayan, noon po mga kabuhi unining, dyan po kami nagapagpagyan yung palay po. Ayan, pag ginadresser po yan mga kabuhi unining, nagapagpag po kami yan para lang may makain, may bayuhin, ayan. Ali, mo ka na. Ay lang yung bigkis kita dito, mother.
Mga dalawa lang siguro.
Dalawa lang.
Oo. Ayun, dagdagan pa natin, parang mayroon pa doon. Oh. Kasi mga kabungi kong nining, hindi ako takot sa ano, ang ginaiwas ko lang mga kabungi kong nining kasi ang naghahawak ng kamera ay buntis pa. Ay, kung ako lang, pwede ako magsuot dyan sa gubat. Kaso lang mga kabungi kong nining, ang buntis hindi pwedeng ipasok dito sa gubat dahil nga mamaya kung ano dyan, baka may turong. Ayan, mga kabungi kong nining, kaya ito lang siya, oh, medyo maiksi lang siya, oh. Ayan po.
Maikli lang siya pero matibay po siya. Maikli po siya kaya pero matibay.
Ganon. Tibay siya mga kabungi kong nining, oh, yan. Ayan. 2 minutes na. Mga, alam nyo, mga nining kong kabungi, ganito lang ang trabaho ko dahil nga wala na kasi akong asawa. Ganon talaga dito sa probinsya sa amin. Kaya gatyaga talaga ako mga kabungi kong nining dahil nga sa ang dami ko namang anak. Masarap kasi mga kabungi kong nining. Pero masarap din maghanap buhay kahit kunti lang ang nakikita ko. Pero okay lang. Kumakain lang naman kami sa dalawang bisis sa isang araw. Tiyaga lang mga kabungi kong nining. Ako ang bumubuhay sa mga anak ko ngayon na mga maliit ngayon. Pero yung mga iba may asawa na rin. Tapos, yan po ang ginasuportaran ko ngayon, yung grade 8 at grade 4. Bunso yun mga kabungi kong nining. Babae at lalaki. Kaya tiyaga lang ako talaga mga kabungi kong nining. Siyempre, pag single mother, Tiyaga ka talaga. Ang lahat mga kabungi kong nining, nagawa ko. Kasama, kumita lang ako ng kahit kunti, okay na yun sa akin. Yan, mga kabungi kong nining. Tapos, ito mga mamaya, kabungi kong nining, linisan pa namin ito. Lilinisan pa yan, gaganyanin pa yan. Ayan. Mabigat kasi mga kabungi kong nining kung dalahin kasi ano, yung masagabal yung dahon niya. Okay lang man sana kung maganda ang daanan ay magubat. Kaya kunting bawas-bawas lang mga kabungi kong nining. Ayan. Dito ako dati nagakorte ng mga kahoy. Ang gawa ng bahay ko mga kabungi kong nining, yung bilog lang. Ayan, pasok-pasok ako dyan. Ganitong oras. Hanggang naglaki lang itong mga anak ko. Ayan ang mga kabungi kong nining. Ito lang na nagatulong sa akin sa bahay.
11, ilang taon pala ako?
11 years.
11 years old pa lang po ako mga kaboy kunining. Nagatulong po ako kay mama magpagpag po. Mag ganito, magawa po ng walis kasi po gustuin ko man po mag-aral pero kasi po wala talaga siyang maano ng kuhaan ng panggastos kaya po nagtigil po ako sa pag-aral. Natapos ko lang po, ano lang po, elementary lang po, graduate lang po ng elementary. Kaya mabuti pa yung mga kapatid ko ngayon, nakapag-aral po sila, naka-high school po sila, pero ako po wala po talaga. Kasi namatay po yung tatay namin, 11 years old po ako. Ngayon mag-ano po siya, 10 taon na po siyang wala.
Oo.
Kaya mga kaboy unining, ako na lang po nagkatulong kay mama. Para lang po maka ano yung kapatid ko ang pag-aral ba, sabi ko, malay sabi ko baka siya po makapagtapos pag-aral sa amin. Kahit sa 11 po kayo magkapatid, kasi siya lang po makapagtapos sa amin pag-aral, okay na po yun. Kaya ayan po, todo kami ni mama nagagawa ng walis para po kahit pa paano may pangbaon po siya, pangmasahe po mag-aaral. Yan mga kabuhi ko nining.
Ayan.
Ito po yung trabaho namin sa probinsya mga kabuhi nining. Gawa po ng walis saka ito lang pong ano ba ito pang mabinta lang para po makapira.
Ayan, mga nining kong kabungi. Kaya, mga nining kong kabungi, sabi ng mga anak ko, sige mang, tulungan kita. Kasi mga nining kong kabungi, hindi kasi ako marunong magpindot-pindot ng cellphone, at keypad. Kaya itong mga anak ko, marunong magpindot-pindot. Ayan. Kaya ako lang naga, ano.
Matibak rin ako mag, ano, mga kung anong mga trabaho, alam ko rin. Kasi mga kabungi kong nining, ang naabot ko lang kasi pag-aaral ay grade 3 lang. Tama lang kung makabasa ng konting nababasa ko at magpirma, yun lang. At trabaho sa arawan, maggapas, magpagpag, magganito, magawa ng walis tingting. Ito lang ang makayanan kong nalalaman kong mga kabungi kong nining. Ayan. Tiyaga talaga mga kabungi kong nining dito sa probinsya, sa amin. Kung wala kang tiyaga, wala kang ilalaga. Pero kung may tiyaga ka, may ilalaga ka. Ganun yan sa amin mga kabungi kong nining dito sa province. Tiyaga talaga mga nining kong kabungi. Kahit kunting bagay lang.
Mga kabungi ko nining, kukuha na po natin siya ng dahon. Bawasan na po. Ganyan na po siya, oh. Yan, di po mabigat dalahin. Yan, mga kabungi ko nining, bawasan na po siya ng dahon. Ayan, ito po mga kabungi nining. Para hindi po siya, ano, mabigat po dalahin. Para pagdating doon, talian na lang po.
Ayan.
Yan. Ito po sa amin dito sa probinsya. Yung ano naman po, yung dahon ng nyog, layo po, doon pa po sa dagat. Ang layo po, mga isang oras po lakadin. Po makarating doon. Kaya ito na lang po ginawa namin, magkuha po kami ng batbat. Ito po siya matibay. Ano po siya, malaki yung ano niya.
Puno.
Yung puno niya po. Ayan o. Yan, ito po malaki.
Ayan. Mga nining kong kabungi. Ganito lang kami dito sa probinsya. Para tiyaga-tiyaga.
Tiyaga lang po mga kabungi nining. Yan.
May walis.
Mga aso po namin, nagsama rin kaya maingay mga yung kabungi. Yan.
Ayan, kung saan yung amo. Doon din sasama. Si Pandak pang hindi nakasama. Hindi niya alam. Ako ni mga nining kong kabungi. Ng ano dito. Kami pang lamok.
Ito lang po ang gawa namin. Pag wala po kaming trabaho. Ayan, nagawa po kami ng walis. Ito paano. May pangbinta po. Kahit tagtarde na lang po yung isang bigkis. Okay na po yun. Malaking bagay na po.
Ayan. Wala na. Ayan.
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 Kukuhaan po natin siya ng dahon.
Mayroon pa doon. Tayo makasuot kasi. Nakakatakot.
Wala po kasi kami mga nining kabungi, ano, lalaki. Wala po kasi kaming lalaki sa bahay, puro sa trabaho po. Kaya kami, ako na lang po nagkakurte. Sanay naman po ako sa gubat. Noon pa po, yung 11 years old pa lang po ako, sanay po talaga ako magtrabaho sa mga ganito. Hindi na po ako nag-aral. Sama-sama po kay mama kung saan siya magpunta, doon din po ako. Kaya tanong trabaho po, mga ganito, sanay po ako magpasok ng gubat. Yan.
Ano na lang, ano. Ay, isang bigkis ito. Ayan. Hindi lang ganito mga nining kong kabungi kung dyan sa gitna-gitna. Mahaba ito mga nining kong kabungi. At saka yung po, ubod nito mga nining kong kabungi, yung puno niya, ginugulay rin ito mga nining kong kabungi. Masarap ito ang ubod niya. Ito. Sarap siya gataan at haluan ng munggo. Ayan mga nining kong kabungi. Ayan. Kaso lang, pwede naman kami siguro magkuha man ng ano kung may dala kaming pang putol talaga na matibay. Kasi malaki kasi ang puno niya mga nining kong kabungi. Ito, dala lang namin gulok. Manipis, baka mabali. Hiniram lang namin itong gulok. Ayan. Ayan mga nining kong kabungi ay ito ang nalinisan namin mga nining kong kabungi. Ito naman, di namin na malinisan. Doon na lang sa bahay namin linisan kasi nga pahapon na mga kabungi kong nining at medyo malayo pa ang lalakarin namin at nak, mag-uwi na tayo. Sige, sabi ko mag ano na kay kawawa yung buntit. Kaya mga nining kong kabungi, hanggang dito na lang ang aking patalastas at maraming salamat sa inyong lahat dyan. Magandang hapon or umaga man sa inyo dyan mga nining kong kabungi. At maraming rin salamat sa suporta sa aming mag-iina.
Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawang panood sa aming YouTube channel. Kung sa aming pong pag-vlog, ayan. Kami po ay magpaalam na, dahil hapon na po. Ay pag-uwi po ng mama, mag-work pa po doon sa kabilang bahay, mga kabuhi ko nining. Siya po si ay araw-araw nag-work po doon. Yung isang araw niya po ay 100 lang po. Yan, sa loob ng isang buwan po mga kabuhi ko nining ay sa 4,000 lang po ta kinukuhaan lang din po namin ng mga goods, bigas po, yan. Hindi na lang po siya nakaalis doon. Kaya mga kabuhi ko nining, hapon na kami magpaalam na.
At ayan mga nining kong kabungi, maraming salamat sa inyo.
Kung pa lang sa YouTube channel, don't forget to subscribe!
Subscribe!
Bye-bye!
Bye-bye!